Ramadan Kareem everyone! Nagsimula na nga ang Ramadan ngayong araw na ito, March 1, 2025. Ang Ramadan ay buwan ng pangingilin ng ating mga kapatid na Muslim. Ito yung ikasyam na buwan sa kalendaryong Islam kung saan inihayag ni Allah ang Quran sa propetang si Muhammad. Ang Ramadan ay galing sa salitang Arabo na nangangahulugang nakakapasong init. Ito ang pinakamahalagang panahon para sa ating mga kapatid na Muslim dahil ito ang panahon ng kanilang paglilinis. Kaya sila nag-aayuno at nagbubulay-bulay. Kaya naman, mula madaling araw hanggang alas 6:30 ng gabi pataas, ay hindi na sila kumakain o umiinom. Maraming dapat at hindi dapat gawin during Ramadan, lalo na sa Middle East. Dapat alam mo yan kung ayaw mong ma-penalty. Una, batiin mo yung mga kapatid nating Muslim ng Ramadan Kareem. Kaya naman kahapon pa lang ay nakakatanggap na ako ng mga messages mula sa mga kaibigan kong Muslim na Ramadan Kareem. At sabi ko nga, hindi pwedeng kumain, uminom, ngumuya ng candy o chewing gum, at lalong hindi pwedeng manigarilyo, lalo na sa mga public places. Wag na wag din kayong magmumura. Pero sana kahit hindi Ramadan ay wag na ninyo itong gagawin. Wag na wag kayong mamimikon, mang-aasar o mang-aaway. Hindi rin pwedeng magpatugtog ng malakas. Noong 2015, pagdating ko dito, bawal na bawal ang magbukas ng mga bars or nightclubs. Ganon din ang mga restaurants. Pero ngayon ay may nakikita na kami ng mga restaurants na bukas at may kumakain din sa loob. Pero wag na wag naman na gagawin at dadalhin nyo pa ito sa labas ng restaurant para kumain. At magsusuot kayo ng mga kagalang-galang na damit. Bawal na bawal na magsuot ng plunging neckline, ng sando, ng shorts. Maging lalaki ay bawal din magsando at mag-short. At yung iba naman ay nakikisali during iftar. Yun yung kanilang breakfast. At yun ay pagkatapos ng prayer ng gabi, bandang alas 6:30 hanggang pataas. At bago mag 6 o'clock, wag na wag ka talagang bibiyahe at makikisabay sa kanila dahil siguradong maiinit na ang ulo nila. At higit sa lahat, maikli ang oras ng pagtatrabaho during Ramadan dito sa Middle East. Kaya naman, dapat matutunan nating rumespeto at igalang ang tradisyon ng ating mga kapatid na Muslim, lalo na kung dito ka nakatira sa Middle East. Ito rin ang panahon ng pagbibigayan nila dito. Kaya naman, sa panahong ito, libre ang mga pagkain sa mga moske. Makikita mo, pagdating ng bandang alas 4 ng hapon ay nakapila na sila para kunin ang kanilang mga pagkain. Lahat ng mosque dito sa Middle East ay may mga pagkain na ipinamimigay. At hindi lamang yan para sa mga kapatid na Muslim, kundi para sa lahat. Yung iba ay inuuwi nila ang kanilang mga pagkain nakuha. Yung iba naman ay doon na mismo kumakain pagkatapos ng kanilang panalangin. At lahat sila ay sabay-sabay na kumakain doon. At yan ang mga dapat at hindi dapat gawin during Ramadan. Ramadan Kareem everyone!